Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating episode na Tanong Mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin ang mga katanungan with regards to spiritual and esoteric topics. Kung hindi kayo magiging kontento sa aking sagot, pwede nyong ilagay ang inyong mga opinion dyan sa comment section. At sa mga subscriber ko naman at sa mga hindi pa subscriber, pwede kayong magtanong at pag-usapan natin yan sa susunod na video. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo.
May tanong tayo mula kay Andy San Juan. Good evening bro and Happy New Year. May tanong po ako. 4 years na ako nagdidebosyon na may time na nakakagamot ako ng may usog at palipad hangin sa mga kawork ko. At ang tanong ko po, gaano po ba tumatagal sa katawan ang poder na inuusal namin? Kasi halos nagpupoder ako 3 times a day. Baka kasi mapasukan ako. Depende yan sa tradisyon at paniniwala. So una nating example yung pondo muna, mamaya na yung poder. Yung iba sa paniniwala nila na yung tatlong ama namin, tatlong sumasampalataya, tatlong Aba Ginoong Maria ay sakto na na pondo na makakapagpaandar ng orasyon sa loob ng isang araw. So yan sa paniniwala ng iba. Ang poder naman, mali kasi ang konsepto ng iba pagdating sa poder. Akala nila yung poder parang battery ng cellphone bitaw na inuusal mo tapos macha-charge ka. Yung poder po kasi, although nabibless ka rin ng spirit ng deity na dinadasalan mo, pero ang main purpose or meaning talaga ng poder ay pakikipagkumpakto sa iyong deity. So depende yan sa testamento o required ng deity. Kasi may mga deity na hindi masyadong kailangan ng pagdarasal. Although, kailangan mo pa rin siyang dasalan at least 2 beses sa isang linggo or isang beses sa isang linggo pag naka-build up ka na ng relation. Parang magkaibigan yan. Pag nakapag-build up ka na ng relation sa isang taong kaibigan mo, so may mga kaibigan na poprotektahan ka sa anumang kapahamakan o sa mga nang-aapi sa'yo. So ganun din yung mga deity. So hanggat nandun yung connection nyo, yung build up ng relationship nyo, hindi mawawala ang poder.
Depende na lang kung ang deity mo ay demanding. Lalo na yung mga low vibration. Kasi yung mga low vibration, kailangan nyo ng parating dasal. Kasi ganito kasi yan. Tayong mga tao, meron pa tayong kakayahan na mag-share ng energy. It's because buhay pa tayo. Kaya nating kumain, tapos yung pagkain na yon ay natatransform into energy. Like electrolytes at kung ano pa mang energy sa ating katawan. At kapag yung energy na yon minamanifest mo or dinadirect mo sa isang entity, sa isang pangalan, yung energy na yon na sinabi mo, didirekta yon at madideposit sa kanya. So lalakas yung deity mo. So kung 3 times a day kang nagdarasal, malabo na mapasukan ka ng mga orasyon ng kalaban kasi yung relationship mo ng deity mo ay malakas. Kasi ganun ka ka-devoted sa kanya eh. Walang utang na loob yung deity mo kung hindi ka poprotektahan kahit 3 times a day kang nagdarasal. So, huwag magpakumpiyansa kasi yung iba akala nila Diyos yung dinadasalan nila, yung pinakamalakas na Diyos kuno. Pero hindi nila alam na isa lang pala yung elemento. So, yung elemento na yon makakatagpo ng mas malakas na pangalan, mas malakas na elemento. So, kahit magpupuder ka pa doon ng every hour, wala pa ring silbi kasi yung nakalaban mo mas malakas na uri ng entity. Kaya mapapayo ko, piliin mo yung Diyos na sinasambahan mo. Baka kasi isa lang yung elemento. So, ibig sabihin, hindi tumatagal yung poder niya kasi hindi din siya ganun kalakas. Kailangan kanya para bigyan siya ng lakas. At yung lakas na binigay mo sa kanya, kaunting porsyento lang doon ang binibigay niya sa'yo na pangproteksyon. Bakit hindi na lang ikaw ang gumamit sa sarili mong lakas? Pwede naman sana, pero may mga problema yan. Una, hindi ganun kabukas ang ating psychic ability. So, kailangan natin ang mga deity na ito para tulungan tayo na enhance or pukawin ang mga psychic ability natin. So, gagamitan nila tayo ng enerhiya na galing din naman sa atin para gagamitin natin yon pagpukaw sa ating psychic ability. Kaya nga, gumagamit tayo ng mga orasyon minsan. May mga panahon na tayo ay napapagod o nawawalan ng lakas. It's because sarili naman nating ability yun ang ginamit natin. Napukaw lang siya or sabihin na natin nakonekta lang natin yon dahil sa tulong na rin ng deity na dinadasalan natin. At saka yung deity na yon, binibigyan tayo ng spirit guides para yung spirit guide na yon, yun yung tutulong sa atin magpagana ng mga orasyon na under sa kanyang testamento. Meron na akong na-interview ng isang expert or sabihin na natin researcher lang, wag na lang expert kasi baka magalit yung ibang nagmamagaling dyan. So researcher siya ng mga lihim na karunungan. So nagtatanong talaga siya, tapos ginagawa niya ng analysis, mga case study, ganon. So according sa kanyang analysis, nagiging malakas ang isang Diyos o deity kapag dinadasalan mo. So tinatapon mo sa kanya ang energy mo. Kasi kung sa atin dito sa mundo ng mga buhay, ang pagkain natin ay yung mga natural na pagkain. Pero sa mundo ng mga espiritu, ang pagkain nila ay enerhiya. So kailangan nila ng mga tao. Kaya nga nililito nila ang mga tao sa mga iba't ibang relihiyon kasi gusto nila ang mga tao na sumamba. Pag sumamba ka, so magkakaroon ka ng Diyos, so magkakaroon ng conflict. Instead na mag-focus ka sa sarili mong energy, palakasin mo ang sarili mong energy, so magpo-focus ka sa pagde-defend o pagdarasal sa Diyos mo. So pag natigok ka, so yun, reincarnate ka na naman. Balik ka na naman sa lupa, reincarnation. So pag na-reincarnate ka, so yun naman, sasamba ka na naman, magbibigay ka na naman ng energy. Walang katapusan na pagbibigay ng energy. So iilang tao lang ang nakaligtas doon, tulad nilang Buddha, Jesus, Yeshua, si Kristo. Kasi nag-focus sila sa pagpapataas ng kanilang frequency. Kasi sa mga impormasyon outside the Bible, maraming mga manuscript at mga kasulatan na nagsasabi na si Jesus ay nag-aral ng Buddhism sa Tibet. Nag-aral din siya ng Hinduism sa mga Brahman priests sa India. Nag-aral din siya ng mga mystical magic sa Ehipto. Ang problema lang kasi ay nakurap na yung mga kasaysayan para sa political agenda ng mga relihiyon. Ilalagay ko na lang sa comment section tsaka sa description yung link nung na-interview ko na nagsasaliksik tungkol sa mga lihim na karunungan. Hindi din naman natin masisisi yung ibang tao kung bakit gustong magkaroon ng kapangyarihan ng instant.
Gusto nila yung shortcut, yung hindi yung sarili nilang ability, i-enhance nila. Ayaw nila mag-meditate, ayaw nilang mag-grounding, ayaw nila mag-white light, kasi paglalaanan mo yan ng oras, tapos konsentrasyon, so mga taon din ang kailangan. Kaysa naman magdasal ka lang, magdasal ka sa Diyos mo, sa isang elemento, so 49 days lang, solve ka na. After 49 days, meron na kayong kompakto. Di mo na kailangan mag-meditate, di mo na kailangan mag-grounding. Instant na, shortcut na, may kapangyarihan ka na. Magdasal ka lang sa Diyos mo. Magbigay ka lang ng energy sa Kanya, tapos under ka na sa Kanyang poder at mapapasunod mo na yung mga orasyon na may mga spirit guides under sa Kanyang poder o testamento na nakapaloob. So maipapayo ko lang, kung mag-LNK kayo, maglihim na karunungan, isingit nyo yung pagpapataas ng sarili nyong frequency. Huwag yung gagamit kayo ng frequency ng ibang elemento. So sarili nyong frequency pataasin nyo. So paano gawin yon? Mag-meditate. So meditation, grounding, white light, gano'n. Pero may risk yan. Meron din yang disadvantage kasi may ibang mga deity, mga ibang mga Diyos, Diyosan na ayaw sa ganyan, ayaw nilang itaas yung frequency mo. Gusto nila under ka lang sa kanila. So iiwanan ka nila. Iiwanan ka ng mga gabay mo na under sa deity na yon. So may mga orasyon na hindi mo na mapapagana kapag nagpataas ka ng frequency. So dapat mamili ka talaga kung focus ka ba sa sarili mo o mag-deity ka, mag-worship ka. So paumanhin lang kasi yung mga impormasyon na binabahagi ko dito ay alam kong taliwas sa paniniwala ng iba. Kasi ang gusto ng mga Pilipino na bolahin sila. Gusto nila ng comforting lies kaysa masakit na katotohanan. Alam ko may iba dyan na sasabihin na ang haba-haba ng explanation, wala namang kwenta. Sa mga bobo na tulad mo, wala talagang kwenta kasi sarado ang utak mo. Ang mga impormasyon na binabahagi ko ay sa mga tao lamang na bukas ang isipan. Pasensya na at medyo napahaba yung explanation ko kasi kailangan kong sabihin ang mga impormasyon na yon para mas lalong mapaliwanag ko ang mga detalye. Although iba't iba tayo ng paniniwala, nirerespeto ko ang inyong mga paniniwala. So respetuhin nyo rin yung paniniwala ko. At huwag niyong ipilit sa akin ang relihiyon nyo kasi hindi ko pinipilit sa inyo ang paniniwala ko.
So gaano katagal mawawala ang poder? Hanggat may kompakto at may relasyon kayo ng deity mo, hindi yan mawawala. Pero may mga deity na demanding. Pag hindi ka nakapagdasal sa kanya ng 24 oras, puputulin na niya ang koneksyon niya sa'yo. So mag-ingat sa deity na dadasalan.
So ayun mga migs, kung meron kayong mga opinion o dagdag na mga sagot, i-comment nyo lang dyan sa comment section. O kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang dyan para pag-usapan natin sa ating future topics. So, kita kits until next topic. Thank you.